So ayan, good day mga boss. Meron tayong dumating ngayon na parcel galing sa J N T malamang. J N T.
G N T ang kanyang ano, ang courier.
So may in-order. Ah, yan. So dun safe. So ito mga boss, may order tayo ngayon na M B file na plaka ng yung pinaka-original niya na plaka ba? Ng M I U I one two five
M B file lang yan, gawa ng two thousand, two thousand fifteen model yan.
fifteen.
Bali, ganito kasi yan mga boss, kwento ko muna sa inyo bago niya ipagpatuloy.
Mm-mm.
Ah, bali two thousand fifteen model na motor, wala siyang
Plaka.
plaka hanggang sa ngayon. Kaya ang ginawa ko, nagpa-customize ako ng plate number in order ko. Tapos i uh, apat na araw dumating siya.
So ito na sila mga boss. Kung na kung makikita nyo, naka ano talaga siya, naka nakaultaw ang kanyang pagka-number sa plaka. So ito mga boss siya. Kung makikita nyo, medyo kung mapapansin nyo yung kanyang dumating mga boss to, ay ganito na. Yan, meron siyang bengkong. So asahan nyo na yung mga ganyan, lalo na pagka yung mga madali na order, yung mga ano sa Shopee, yan. Shopee, tama.
Oo, sa Shopee ko in order.
Shopee. Yan. So kung makikita nyo, hindi siya pantay. Meron siyang bengkong. At ang kanyang, so ito naman, ayos naman to, ito. Dahil ano lang naman to eh, wala pa naman yung pinaka-original na plaka. Kumbaga ito lang yung pagkakakilala ng motor mo.
Pansamantala.
Pansamantala. Dahil kung wala ka nito, kagaya nito, at <laughs> gamit nung isa, <laughs> gamit mga boss ng isa. So ito, ito, ikakabit na natin yung plaka niyan. Ito, pansamantala lang talaga mga boss. So kaya lang naman nagpagawa nito si Ariel Moto Shop kasi mga boss, yung kanyang M B file ay, yung ganto niya, plastic lang siya, plastic lang, yung parang kaga, yung basta fiber lang siya na ano, naka-print lang yung kanyang pinaka, pinaka number.
Basag na. Plastic.
Yon.
M B, M B file number
Eh yung dating may-ari siguro natadyakan o na, sa, na anuhan, na le anuhang natumba, ganon, nabali, sira ang kanyang plaka. So ito mga boss, sa halagang,
four hundred fifty. Kasama na ang shipping fee.
oh, kasama na yung shipping fee, lata na, matibay na. Kahit ano pang gawin mo dito, kahit pa ito'y tuktok mo sa ulo mo, wala, hindi ito mabebengkong. Pero dumating to,
Kahit pa isang palmo sa enforcer yan.
enforcer, wag, wag.
Enforcer na loko-loko.
So ito mga boss, worth it naman yung four hundred, four hundred pesos kasi four hundred fifty pesos na kasama na yung shipping.
fifty pesos.
Nakikita mo lahat na nandito yung kanyang temporary plate.
Plate.
Yan. So huwag nyo tingnan to. So ito mga boss, ang kanyang pinaka likod.
Makinis. So, so is parang sticker lang din to eh. Pero ayos na to kaysa naman wala.
Mm.
So ganito mga boss ang magiging itsura niyan. Yan.
Hindi siya pantay, ano?
Hindi.
Hindi perfect yung kanyang ano.
Pagkakakat.
Hindi na ko order doon uli.
Pas na sa susunod. Pero wala, ayos lang yan. Palalakasin ko na lang loob mo.
Pakita mo.
Palalakasin ko na lang loob mo. Ito na lang naman yan eh. No, akala ko kagaya eh. So dito talaga siya mga boss sa motor na ito. Sa M U I one two five na kulay pink. So mga sa mga nagtatanong. Ayan, for sale nga pala po ito. All stock engine, magenta. At yon, malinis, malakas sumatak. Malakas sumatak. <laughs> So dito siya mga boss. Yan. Mas maganda tingnan. Ganito yung dati niya mga boss. Ganito ang style niya. Tutuklap na rin yung likod oh. Mapapansin nyo, tutuklap na lang din. Pero ayos lang yan. Temporary lang naman din. So yung motor nga pala nandun is two thousand sixteen model. So kasunodan lang din ito. At yan, wala din plaka. Ito pa lang din yung plaka ko. At yan. Ganyan itsura niya pagka sa likod mga boss. So four hundred, hindi ko alam. Comment down below kung worth it nga ba ang naging order ni boss. Ni boss sa kanyang plaka. So ayan. Babalik na natin ang camera sa ating Boss Ariel. Ano boss?
Ang wari ko bagay.
Yeah, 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 yeah.